So ito na, no, yung ating azolla pond after 2 weeks mula nung inilagay natin itong ating azolla. So napakabilis nilang dumami, no. So ayan, no, kung napapansin nyo ay nagsisiksika na yung ating azolla. Kung dati ay napakaliit lang nila, pero ngayon ay nagsisiksika na sila, no. So pwede na tayong gagawa uli ng panibagong azolla pond para mas mabilis, no, na dumami yung azolla natin dito at makasimula na tayo na ipakain natin sa ating mga manok. So sa ngayon ay hindi muna natin ito gagalawin. Siguro next week or this coming weekend ay gagawa tayo, no, ng panibagong azolla pond. So sa araw na ito ay meron tayong dala rito na ito, molly fish. So ito ay black molly, no, ang tawag sa fish na ito. Pero sa tingin natin, no, ay mayroon siyang breed na balloon dahil yung kanyang body shape, no, ay maiksi lang siya, tapos mayroon siya ang yung kanyang tiyan ay medyo mabilog. So meron dalawa dito na lyre, siguro mga black lyre ito, at itong iba nito ay siguro ito yung mga balloon fish, no, na mga babae. So para walang lamok, no, na titira dito sa ating ginagawang azolla pond. So ilagay natin ito ngayon. So tatanggalan muna natin, no, ng kanyang pambalot. So ang molly na ito ay dadami ito dito. Padadamihin natin ito, no. Nasa bahay pa tayo ay meron din tayong mga alaga, no, na mga molly fish. Ang hinahanap natin sana ay yung balon, yung 24K na balon, kaso wala tayong nahanap, no. Kaya ito na lang black molly ang ilagay natin. Meron naman sa tingin natin, no, ay mayroon siyang breed na balon dahil ang pangatawan niya ay parang balon, no. Ilalagay na natin. So ayan, ano, yung ating tinadtad na kamuti tops. So tinadtad natin yan ng pino para ipatuka natin, no, sa ating manok. Ihalo natin sa ating patuka. Tapos binilad natin ito para maprolong, no, yung kanyang shelf life ng ating talbos na kamuti, dahil ang mga kamuti na ito, ang mga talbos na ito ay ihahalo natin, no, taga-patuka natin. Ang bawat sako nito ay ipapatuka natin, no, bawat araw. So binilad natin to para hindi siya masira, no, hindi malanta yung ating kamuti tops dahil araw-araw natin ipatuka to. Tapos para ma-stack natin, no, dapat kunin natin yung kanyang moisture para ma-stack natin para hindi siya masisira, no, hindi siya malalanta. Dahil kapag hindi natin ito ibibilad tapos i-stack natin ay maninilaw, no, yung kanyang dahon. So kailangan natin itong i-dry, kailangan natin patuyuin para makuha, no, yung kanyang moisture at saka hindi masira, no, hindi mabubulok yung ating kamuti tops na tinadtad ng pino. So ito naman, no, ay para sa mga 1 month old natin na mga sisiw. 1 month old hanggang 2 months. So unti-unti na rin natin sila, no, ini-introduce ng niyog, kinudkod ng niyog. Handahan na rin natin sila, no, na binigyan ng ganitong klaseng na pagkain para hindi sila manibago. So isang buong niyog ito yung ating inilagay dito, tapos ito, no, yung ipapakain natin sa ating masisiw. So haluin lang natin, no, na mabuti para halo siya. So napaganda nito sa sisiw, no, dahil maliliit lang yung kanyang kinudkod na niyog, no. So ayan na, no. Ibigay natin ito sa ating mga sisiw. So ayan. So dito yung mga sisiw natin. Bigyan natin sila, no, ng patuka. Gutom na gutom na sila. So ayan. Dahan-dahan natin sila, no, na ini-introduce ng ganito para hindi sila magkaka-stress. Makaka-stress yung mga manok natin, no, pag mabigla sila. So ang mangyari ay babagal yung kanilang paglaki. Tapos mananamlay sila. So maging sanhi pa, no, nang magkakasakit sila. So para hindi sila magka-stress, no, ay dahan-dahan natin sila i-introduce ng mga ganitong klase na pagkain. Yung may halo na, no, na mga organic. So hindi natin sila biglain para hindi magka-stress, no, yung mga sisiw natin.
So ang mga sisiw na ito, no, ay nasa 1 month old. So yan, no, medyo malalaki na sila. So meron na dito mga patani, no. Pwede na tayo makasilik dito ng mga patani. Pwede natin itong ibenta, no. Ang bintahan natin dito is 150 per head. Pang ganitong edad, no, pag umabot na siya ng 1 month old. So pag ganito yung bibili natin ay sigurado na tayo, no, na mabubuhay yung ating mga bibilhin dahil malalaki na siya. Tigwa 1 month old na sila, no. So ang tawag nito ay mga hardened chicks na ito. So ayan yung mga sisiw natin. So mamimili tayo dito, no, ng patani, yung tawagin natin kutani.